Bilang tao sa, sa ating lahat, lagi nating iniisip yung sasabihin ng iba. Pero na-realize ba natin na anong sasabihin ng future self natin sa atin? Meron daw yan eh. Parang meron ako napanood na ganyan. May tatlong uri ng kaluluwang lalapit sa'yo. Like on your deathbed.
Ah.
Ito yung it, what could have been you. Tatlong version ng sarili mo na kung, kung tinuloy mo yung sarili, tinuloy mo yung pagko-content mo, naging ito ka.
Oo, yeah, nakita ko yan, nakita ko yan.
Ngayon, since naniwala ka sa mga haters mo, tumigil ka, hindi mo naabot yung potential na meron ka.
Mm. May tanong ako.
Oh, go.
Bakit merong, ma- di ba usually sa Filipino mindset, alam mo yun, di ba may mga basher?
Oo, oo, oo.
Bakit sila, hindi na lang sila matuwa sa nakakamit ng taong yun? Bakit nila kailangan i-bash ng i-bash yung taong nagiging successful? Ano sa tingin mo?
Magandang tanong yan sa tungkol sa basher.
Parang yung mga basher, ibig sabihin nun, successful ka. Kasi madami nakakapansin sa'yo, di ba?
Ah.
Lalo, lalo na yung mga influencer, yung mga YouTuber.
<laughs>
Yeah, pag mada- ibig sabihin, madami nanonood, madami nag-hate, di ba?
Ah.
Sinong nananalo?
Hindi yung
Pinapanood nila.
O, di ba?
nagko-content niya.
Yeah.
Oo. Di ba?
Naging ano rin namin ni Kurt yan eh, na parang naging topic namin yan.
Naging topic natin yan, eh, no?
And to our surprise, mar- nagkataon din na kasi di ba pag ginagawa natin to, ito, ito ginagawa natin.
Mm.
Pag the more na naaabot mo is mas malaki ng tao, hindi naman lahat yan pre mapiplease mo eh.
Mm.
Totoo yan, totoo yan.
Di ba? May mga, itong mga pinag-uusapan natin, opinion lang naman natin.
Oo.
And karamihan sa atin, hindi naman tayo lahat parehas ng opinion. So
Mm.
Oo.
yung pagtaliwas yung opinion natin sa kanila,
Excuse me.
Nagagalit sila. Oo.
dalawang klaseng tao yan. Dalaw- may isang klase ng tao na taliwas man yung sinasabi mo sa opinion nila, pero open-minded sila. So makikinig sila. Sabi nga sa isang librong nabasa ko na hindi ko na matandaan yung title is, kapag kaaway mo yung nagsasalita, mas maging open-minded ka.
Mm.
Kasi meron kang matututunan sa kanya.
Mm.
Pangalawang klase ng tao, kaya sila taliwas yung opinion man nila sa'yo, ang gagawin nila, hindi, hindi sila open-minded. Sarado yung isip nila, ang gagawin nila is tatrash talking ka.
Mm.
Kasi hindi kayo nagtutugma ng sinasabi. Di ba? Totoo yun.
Mm.
Mm.
Ngayon, isa pa dun, ang maidadagdag ko lang sa sinabi ni Kurt is, pag successful ka, maraming taong maiinggit sa'yo. Pag naiinggit sila sa'yo, dun babalik yung sa pinag-usapan natin na anong klase kang tao, naiinggit ka ba? Pino-fuel mo yung sarili mo para ma-motivate? O ikaw yung tao na nai-insecure ka kaya mag-hate ka?
Mm.
Mm.
So basically, ang end of end of the conversation, tao lang, ikaw mismo yung magsa, mag ano, mag
Ikaw yung mag-i-interpret sa sarili mo kung
oo.
Mm.
masasaktan ka ba doon o iti-take mo negatively, iti-take mo positively.
Tao, oo. Depende talaga sa tao.
Yeah.
Yeah. At saka at the end of the day, di ba dalawa lang yan? Maiinggit ka o magiging open-minded ka?
Mm.
Kung magagalit ka kasi naiinggit ka, ano magiging epekto nun sa'yo?
Hindi, ganun ka pa rin kung ano man, kung ano yung <chuckles> yeah, walang mangyari sa'yo.
Di ba? Ganun ka pa rin klase ng tao. Pero kung ikaw, open-minded ka, taliwas ka sa taliwas yung sinabi niya sa'yo, pero sa tingin mo may point siya, at tignan mo mabuti, tapos nagkataon pala na meron akong kapupulutan ng aral sa sinabi niya.
That's it. Mm. Mm.
Tapos i-apply mo ngayon sa buhay mo, tapos tignan mo yung diferensya.
Hmm. Oh, parang mas magandang term yun sa'yo na it's either gagawin mong inspiration o gagawin mong in, ano, stress sa buhay mo.
Yeah.
Di ba?
Oo, di ba? Di ba? Dalawa lang yun eh.
Dalawa lang yan. Dalawa. Oh.
At saka siguro isa sa maidadagdag ko pa dyan when it comes to success is tayong, like I think parte to ng, ng, ng ano eh, ng nature natin bilang tao na ang paki natin palagi is yung sasabihin ng iba. Like sigurado ako na dumating din sa buhay nyo na parang nakakaapekto sa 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 mental health nyo yung shit, ba't ko gagawin to? Yung sinasabi nila parang lagi na lang taliwas.
Mali.
Tulad ng sabi mo na parang may gusto kang tao, hindi mo maituloy kasi iniisip mo yung sasabihin ng iba.
Mm. Iniisip ko, um, yeah.
Pero ito ah, iniisip ko talaga to ng maigi habang nakikinig ako sa Team Payaman Talks. Hindi nila, hindi galing sa kanila itong thought na to, sa akin galing to. Bilang tao sa, sa ating lahat, lagi nating iniisip yung sasabihin ng iba. Pero na-realize ba natin na anong sasabihin ng future self natin sa atin? Na parang, let's just say, ako, si Erwin, nagko-content ako, sabihin ng mga tao, ang baduy ng content mo, itigil mo.
Ah. Mm.
Sabihin natin nakaabot sila sa akin.
Mm.
So nag-end up na naniwala ako.
Ah.
Tinigil ko. Paano naman ngayon kung dumating thirty years down the road, namatay ako? Kasi alam niyo yung merong, sabihin niyo
Tangina na, namatay, <laughs> namatay agad.
Namatay ka na agad.
lang, thirty years from the road, di ba?
Grabe naman yan.
Ah.
Nagdideliryo ako. May, meron daw yan eh. Parang meron ako napanood na ganyan. May tatlong uri ng kaluluwang lalapit sa'yo. Like on your deathbed.
Ah.
Ito yung it, what could have been you. Tatlong version ng sarili mo na kung, kung tinuloy mo yung sarili, tinuloy mo yung pagko-content mo, naging ito ka.
Oh, yeah. Nakita ko yan. Nakita ko yan.
Ngayon, since naniwala ka sa mga haters mo, tumigil ka, hindi mo naabot yung potential na meron ka.
Mm.
So ngayon, ang mindset ko is, holy shit, ano nga sasabihin ng future self ko? Like thirty years na, thirty years from now na Erwin, sa sarili ko.
Mm. Ano itsura nun nung future self mo yan?
<laughs> Isi-send ko sa'yo ah. Isi-send ko sa'yo.
Ipa, ipa A I mo.
Maganda, maganda yun. Maganda yun ba?
Di ba may, may A I naman eh.
Oo.
May A I eh. Eh, papa-A I natin yan.
Di ba?
Di ba tatlo sila? Ano itsura ng isa-isang yun?
I know.
Lahat may dimples. <laughs> Hindi, pero nga, yung on a serious note, naisip nyo ba yun na parang madalas lagi nating binavalue yung opinion ng iba, pero hindi natin binavalue yung opinion ng future selves natin sa atin, sa ginagawa natin ngayon.
Ng iba. Mm. Mm.
Tulad ng sabi ni Kurt kanina, ang dami nagsasabi na hindi nyo kaya lumipat sa B C kasi mahal.
Mm.
Guys, B C is uh, British Columbia, isang province yun sa Canada na mahal. So, parang ganun.
Mm.
Pero deep inside, alam ni Kurt sa sarili niya na iba-blackout niya yung lahat ng noise. Kasi alam niya, naniniwala siya na kaya namin tong i-pursue.
Mm, mm.
Kaya namin tong ipag, um, kaya namin tong ipagpatuloy.
Mm.
Kasi yun yun eh, pinahahalagahan niya yung future self niya.
na ito talaga yung gusto niya. Gusto nila, di ba?
Mm.
Parang sa akin na lang is, sa araw-araw, kahit ano pang sabihin ng ibang tao, yung future self ko, wala namang paki sa kanila.
Tama.
Parang kung anong magiging ako, yun yung worry ko. Hindi yung ano.
At least, kumbaga, at least masaya ka sa ginagawa mo.
Isa na rin yun.
Yeah.
Isa na rin yun.
Ano bang ano, ano bang goal mo, Erwin? Like specific tsaka yung like timeline.
Oh, maganda to. Ah.
Ano, yeah.
Maganda yung sinabi.
Smart, smart goals, smart goals.
Smart, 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 smart principle.
Oh. Oh, oh.
Yeah, smart principle. Um, siguro time, let's say short term. Um, let's just, I don't know, short term this year. Um, siguro ngayon nakaupo yung aming podcast ni Kurt sa YouTube ng one eighty-five subscribers. Hopefully mag one thousand. Long term in five years, maybe one hundred thousand.
Hmm.
Ano ba? Dapat sa one year pa lang, one hundred thousand na.
Kaya nga kasi, hindi kasi re- re- realistic nga eh.
Kasi uh, meron, meron,
Mag, ano ka na lang eh, one hundred thousand na dapat one year lang.
hindi kasi, yung sinasabi ni Kurt na smart.
Pa- pali- paliwanag mo yung
Ito ah, ito.
Parang ano,
smart, smart goals, smart goals.
Sasabihin ko, sasabihin ko sa'yo, merong yung smart na sinasabi ni Kurt, ano yan, um, acronym.
ah,
Guys, ang SMART, ano yan, principle sa success. Ang ibig sabihin ng S, specific.
hindi yan yung ano. Okay.
M is measurable. A is attainable. R is realistic. And T is time-bound.
Mm-hmm.
So, ibig sabihin nun, kung may goal ka, specific dapat yan. Dapat measurable. Dapat attainable.
Ah.
R, higit sa lahat, realistic, and time-bound.
Mm.
Mm.
Paano kung sinabi ko gusto ko magkaroon ng one billion subscribers sa podcast?
Mm.
In five days. <laughs>
That's in five days. Tama, specific yun.
Oh.
Ah.
Mm.
Tama, measurable yun.
Ah.
But A, attainable ba yun?
Mm. Realistic din ba yun?
R, realistic din ba yun?
Oo.
And higit sa lahat, time-bound ba yun?
Yeah, oo, oo,
Ah.
Kumbaga, mabubuhay pa ba ako para, uh, buhay pa ba ako pag inabot ko yung
oo.
Ah.
one billion, di ba?
Mm.
Mm.
Parang yun yun. So ngayon, yung short term natin is hopefully, God willing, kung guys, nagugustuhan niyo yung podcast, umabot yung podcast ng one thousand subscribers in short term, long term, in five
Mm.
Ilan, ilan na kayo?
years, one hundred eighty-five.
No.
one hundred eighty-five.
Tapos in long term, which let's just say in five years, is maging, maging one hundred thousand.
Mm.
Parang ganun. Ikaw ba, personally, anong sa tingin mo yung short term and long term goal mo na mag-abide o susunod dun sa SMART principle na tinatawag?
Like, oh, speaking dun sa business mo, anong, ano, para,
Ah.
Short term and long term mo.
oh, smart goals mo dun.
SMART, yeah. Specific, measurable, attainable.
Siguro, in two years from now,
Ano ba yan? Long term o short term?
short term, magkaroon na ako ng ano, ng business na gusto ko.
Okay. Specific dapat. Kasi sobrang, sobrang vague eh.
Ah. Ah.
Ang vague nung sana magkagusto ko ng business. Ano bang gusto mo na business?
Ah.
Like, manukan, sabungan.
Yun pa nga, yun hindi ko pa. Actually, ah, gusto ko yung mga resto, resto business.
Samgyup, samgyup.
What coffee, mga coffee, ganun, coffee shop.
Coffee, yeah.
Mm.
Ah, coffee shop.
Mm.
Yeah. Oh, that's good.
Mahilig ka sa kape.
Oo naman.
Anong ano mo? Anong order mo sa Starbucks?
Ah, French vanilla. Tim Horton.
<laughs> Kape nga eh.
<laughs> Tim Horton. Ay, kape. Ah, ano,
Kape nga eh.
Oh, French vanilla pa.
America, puro Americano ako. One
Americano lang, ano.
Oh, afam pala to, pre.
sugar, one cream.
Ah, uh, Americano.
Afam. Amboy nga, amboy.
Ah, Americano.
So, ano ang long term naman in terms of that, yung sa business mo na yun? Let's say yung kape mo, kapihan mo.
Ah, ano, gusto ko siya magkaroon ng franchise.
Oh, maganda, maganda,
Oo, oh, maganda.
Mm, yan.
maganda yun. Yeah. Ikaw naman, Kurt, sa'yo.
Siguro ngayon, kasi parang kailangan ko din kasi ng madaming time eh.
Oo.
Oo, like, parang sinasabi ni, kanina nag-usap kami ni Austin, but daw yung mga ibang ano, YouTuber parang, ang haba ng mga upload kasi. Pero sagot ko sa kanya, syempre, ordinaryong tao lang tayo, may nine to five job tayo.
Tama, tama yun.
Pero like, depende na rin sa'yo eh. Kasi ako parang, last year eh, nag-start ako ng clothing eh, di ba?
Sa mga hindi po nakakaalam, guys, ipopost ko po um,
Oo. Bili kayo. <laughs>
Dapat nilalagay dyan sa harap mo.
sa mga nanonood po ngayon sa YouTube, ilalagay ko po
Oo, oo. Dito. Dito, dito. Lagay mo dito.
<laughs>
Lagay mo dito, dito.
dito yung clothing line ni Kurt.
Oo.
Isa po itong suportahan nyo, guys. Actually sold out siya currently pero lalabas po ulit.
Oo.
Sa mga nakikinig sa Spotify, ilalagay ko po yung
Oo.
Dapat,
link sa
Oo.
dapat
description.
Second drop, malapit na.
sinusuot mo.
Malapit na po yung second drop.
Malapit na, second drop. Oo.
Opo.
Dapat sinusuot mo tuwing nagpo-podcast.
Mainit eh. Kasi sweater eh.
Mainit pa po.
<laughs> Sweater.
Oh, kung mahilig kayo guys sa anime, abangan nyo.
Yeah.
Isang magandang clothing.
Mm.
Anyway, yung short term.
Anyways.
One piece pag meron, bibili ako.
I got you, bro. <laughs> I got you, bro.
<laughs> One Piece ah.
Nakita. Anyways, parang ayun nga, yung ano, long-term goal ko. Ay, short-term muna pala. Short, short-term ko muna, parang gusto ko muna ma-figure out kung paano talaga nag-work yung business.
Short term, oh. Clothing business.
Yeah.
Yeah.
Kasi wala naman akong alam eh. Wala akong mentor.
Hmm.
Tama, tama yun.
Like, self-taught lang ako. Like sa YouTube lang kasi ano eh, swerte na rin tayo ngayon kasi noon wala namang, oh, oh.
Marami tayong resources, yeah. Oo, tama yun.
Noon wala namang internet eh.
Hmm.
Yeah.
Pero ano naman, so far, parang na-achieve ko naman din yung goal ko noon na, yeah.
Yeah, palakpakan natin si Kurt.
Na, na, yeah, na, na-sold out ko eh.
Palakpakan natin.
Na-sold out, na-sold out natin yun.
Na-sold out, na-sold out, na-sold out, guys.
Na-sold out.
Palakpakan natin si Kurt.
Sold out. Tapos ang bilis lang din. Ang bilis lang din. Siguro long term, sana maging successful, di ba?
Oo, malabas. Maging brand.
Oo. Like to the point na, syempre, yung parang sinasabi ni Erwin, at Solabla Studios.
Anong pangalan ba ng brand?
Parang, mm, follow nyo na lang sa Instagram.
Solabla.
Yeah, kung gusto nyo.
Lalagay ko sa ano, sa ano, sa sa link.
Solabla. Ano ibig sabihin nun?
Parang last name ko lang binaliktad.
Ah.
Ang galing, di ba? Ano yung long term, ano yung long term?
Parang, hindi nga, parang medyo lazy yun eh. <laughs> Kasi binaliktad lang. And, yeah.
Pero actually, ang cool though. Ang cool. Yung meaning pa din.
Solablas.
May meaning pa rin siya.
Yeah.
Solablas.
Anyways, parang long term siguro, sinasabi mo nga na, alam ko naman na hindi lahat ng business tumatagal eh.
Hmm.
Yep, yep, yep.
Ako, hanggang ngayon, pinifigure out ko pa rin kung paano magkaka-passive income. Kasi madaming real estate. Kasi isang tropa natin yan, no? Parang successful siya sa real estate, di ba?
Hmm.
Pero nakaka-inspire. Shout out, ano, Jabbing Debs pala.
Tama, tama. Jabbing Debs, uh, kung nanonood kayo, shout out.
Jabbing Debs, ano, shout out, di ba? Kanya-kanyang ano eh, forte. Kasi mahilig siya sa bahay eh. Ako naman.
Sa pagbibuild talaga.
Oo.
Yeah, even, even before, magaling siya talaga.
Kasi hindi naman forget, ano, may pera ka, may pera kaya kunyari, gusto mo magtayo ng restaurant, ang, ang tanong diyan, magaling ka ba magluto?
May pera dyan.
Mm.
That's a good point.
Like, di ba?
Yeah, yeah.
Parang yung reputation. Kasi ako, tayong dalawa, as a like fashion, hindi ko masasabi na enthusiast talaga sa fashion. Like, mahilig, mahilig kami sa streetwear ni Erwin eh.
Yeah. Sa streetwear, yeah.
Parang, eh, mahilig kami mag-dress up din eh.
Yeah.
Di ba? Parang, follow nyo pala Erwin Alejo.
Oh, tsaka ano, Kurt Albalos po sa
<laughs> Yeah, may, mahilig kami sa ano, mahilig kami sa
'Di ba meron kang ano, yung channel sa clothing mo?
Instagram. Oh, yun, okay naman.
Hindi, ano yung pangalan?
Ah, uh, Erwin Alejo din, E R W N Alejo.
Ah.
Pero post natin yun.
Mm.
Anyway, go mo.
Anyways, parang dapat yung mga ginagawa mo, kasa, like, nag-a-align yung interest mo.
Tama yun. Bilib ako dyan.
Kasi hindi naman, hindi naman lahat na pera lang na.
Bilib ako.
Oh, like, ang goal sa dulo, pera. Pero parang, masaya ka ba?
Masaya ka ba?
Like, mamomotivate ka ba?
Tama.
Like ako, magtayo ako restaurant. <laughs> Parang hindi ako magkaka-idea kasi hindi ko
Oo.
Hindi mo gusto, yeah.
naman interest. Like, interest ko kumain. Pero, <laughs> hindi, hindi, pero hindi ko interest,
Hindi niya interest magpatakbo ng restaurant.
Mm.
ano, magpatakbo ng restaurant.
Oo.
Hindi ako mahilig magluto. Di ba?
Tama yun, tama yun.
Di ba? Ikaw, mahilig ka sa kape.
Oo.
So, kaya gusto mo.
Pero marunong, like, ibig ko sabihin na, ito lang ah.
Gumawa ng kape?
Oo, hindi, kasi nandun tayo sa, I mean, hindi naman siguro sa masyadong yung technical, yung parang yung technicality ng paggawa ng kape.
<laughs> Oo.
Hmm.
Mm.
Kasi nagsisimula naman yan sa interest mo eh, na mahilig ka sa kape.
Hmm.
So parang naiisip mo is mahilig ka mag-chill sa kapihan.
Oo.
Yeah.
Gusto mo ngayon gumawa ng sarili mong kapihan kasi parang gusto mo nga yung vibe ng, parang yung nag-chill ka sa,
Oo.
Oo.
kap, sa parang coffee shop, ganun. So I think that's fair.
Mm.
Pero nakikita mo ba yung sarili mo na pag nagtayo ka ng coffee shop, magiging parte ka nung, nung mga empleyado?
Oo. Kasi kailangan mo maging hands-on din eh.
Of yeah,
Oo.
Oo, yun. Yun yung
tama.
Oo.
sinasabi ko.
Mm.
Yeah.
Yeah, hands-on nga. <laughs>
De, pero like, meron ka bang ginagawang steps towards dun sa pagkakadevelop nung paggawa mo nung mga kapihan?
Oo, like siyempre gusto ko yung kakaiba kaysa kasi 'di ba marami nang tayong nakitang coffee shop na pare-pareho lang, eh. Punta ka dun coffee, ah, sometimes may ano dun, mayroon silang outside na pwede kang mag-chill,
Hmm.
Oh.
'di ba? Like
Anong punchline ng coffee shop mo?
Punchline?
Oo.
Unang sip-sip. <laughs>
<laughs> Di ka na babalik.
Ano, ah
<laughs> Nakapagkape ka na,
Ah.
Ah.
Ano, eto, eto, ito pala yung tanong ko sa'yo.
nakita mo pa ako.
Ah.
Ano sa tingin mo yung magpapa-stand out sa coffee shop mo? Kasi sabi mo, lahat ng coffee shop
Pare-parehas.
Oo.
pare-parehas eh.
Maganda yun. Magandang tanong yan.
Oh, ano sa tingin mo?
Siyempre gusto ko yung ano, yung mahilig siyempre mahilig tayo sa music. Gusto ko lat laging may live band. Kahit kahit acoustic band lang, yung mga
Oh, eh. Yeah.
Oh, like quiet. Quiet lang.
tapos 'pag sumika ay ipo-post ko, let's say ipo-post ko sa TikTok or sa mga social media. 'Pag sumikat siya nagkaroon ng income dun, siyempre i-invite ko yung mga sikat na artist para mag-perform, yeah.
Magigig, magigig sila.
So
Sino yung ano, unang sikat na artist gusto mo mag-perform sa coffee shop mo?
Siyempre gusto ko si ano, idol ko si Zack, eh, Zack Tabudlo.
Uy, pupunta yun dito.
Yeah,
Oh, si Zach.
Oh.
Zack Tabudlo.
Anong paborito mong kanta ni ano?
Ano, ah, yung bago yung Delulu Delulula, Delulu.
Zack Tabudlo?
<chuckles>
Sample, sample. Kantahin mo nga.
Tapos isang ano, isang
Di ko amat di ko pa ano, eh, hindi ko pa memorize.
Hindi, yung alam mo na lang na kanta ni... Kasi idol mo siya. May alam kang kanta.
Al James, let's go! <laughs>
Let's go! <laughs> Yan, yan, yan. Dali. Gusto, gusto.
So, Oo.
Nahiya ako eh. <laughs>
<laughs> Anyways, uh, okay, mag-move,
<laughs> Hindi mo siya favorite. Hindi, hindi mag-
Nahiya ako eh.
mag-move na tayo.
<laughs> oh, mag-move on.
Mag-move na tayo. Oh.
Oh, mag-move on na tayo.
Oh.
So yung long term ni Kurt sa kanyang ano.
Oh. Sorry, ang gulo ng sagot ko eh. Kasi hindi ko naman talaga <laughs> hanggang ngayon, hanggang ngayon hindi ko pa rin alam yo.
Yeah. <laughs> Let's, let's just say, yeah. I mean, it's okay na hindi nyo magust, like hindi nyo agad alam
Sa totoo lang. Yeah. Yeah.
Hmm.
from right off the bat, di ba?
Oh.
Pero I guess ako na lang kasi nakikita ko yung clothing ni Kurt.
Nagana ba 'to?
Yeah. <laughs> Off topic.
<laughs> Okay. Anyway.
Anyway, parang ako bilang kaibigan ni Kurt, syempre pinupurso ko na parang I wish na yung clothing brand niya maging brand.
Yeah.
Alam niyo yung sinasabi ko na may sarili siyang branch sa mga mall, may sarili siyang, ay alam mo yun, yung makikita mo sa bawat tao na may nagsusuot nung, nung damit mo,
Mm. Oo. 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 Yeah.
Hmm.
yung ganun. Yeah, yun, yun, yun din yung ano, yun yung parang um, goal na ay, ako lang ha, para para kay Kurt na maganda para sa kanyang long-term goal.
Yeah. Yeah.
Eto, eto pala, may mag- <laughs> may blueprint.
May blueprint na. <laughs>
Since nandito tayo sa usapang goals, meron ba kayong, I guess, previous goals na hindi nyo na-achieve na pinagsisisihan nyo? At bakit?
Uh, wala akong maisip eh, pero
Or siguro kasi wala pa tayong ire-regret since nandun pa lang tayo sa process na ginagawa natin yung goals natin.
kasi ako hindi ako nag-iisip ng patong-patong.
Hmm.
Kumbaga, umakyat ka sa hagdan, paisa-isa lang eh.
Yeah, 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 yeah.
Parang sabi ng tita ko sa kanya na yung buhay parang it's like a stairs, di ba?
Oo, sinabi mo na yun sa podcast.
Yeah, pa- paisa-isa lang, paisa-isa lang.
Isang, oh, one step at a time.
Parang kasi yung iba, ang dami mong goal eh. So mag, hindi mo alam kung saan ka magfo-focus.
Tama.
Hmm.
Oo.
Like, kunyari yung sa'yo, parang hindi ko pa <laughs> inaano yung ano mo.
Oo, oo, tama na.
Meron, meron kang podcast. Meron kang like, yung fit, may, may fit page ka.
Oo. Yung isa pa, yung main channel.
Meron kang archives page.
Oo.
Meron.
<laughs> Oo, guys.
Eh, di ba madami ka?
Malilito na kayo, oo.
Hindi, hindi kasi parang sa iba, sa iba, attainable yun.
Mm.
Kaya nila. Kasi nakapag-schedule si Erwin eh.
Hmm.
Like ako, iba naman, magkaiba kasi kami.
Tama. Tama rin yun.
Parang hindi ko kayang mag-focus sa madaming bagay. Hindi ko alam, may A D H D yata.
Sabay-sabay.
<laughs>
<laughs>
Di ba? Di ano lang, parang, ano lang, <laughs> focus lang sa goals.
Yeah. Tama naman. Tama naman si Kurt.
Parang uh, si Rendon. Focus na.
Sa, to, sa para back upan ko yung
Oo.
Rendon Labrador.
sinabi ni Kurt, guys.
Oo.
Sa totoo lang, sa dami nung pinatatakbo kong page, hindi sila, hindi lahat sila is okay.
Rendon Labrador. Oo.
By okay is like, um, oh, may pages na hindi talaga
Consistent kumbaga mag ano.
Oo.
consistent.
Oo.
Kasi there's only so much time na pwede kong gawin, di ba?
Oo. twenty-four hours a day lang eh. Kasi, pero ano, props naman sa kanya eh.
Oo. Totoo yun.
Kasi, ano talaga, nakikita ko kung gaano ka hard worker si Erwin.
Yeah.
Minsan po, tangina, hindi na natutulog <laughs> yan.
Tinat- tinatry, tinatry kong i-ano, parang, siguro parang ang akin lang is, um, hindi man siya mag, um, halimbawa, hindi man siya mag-get ng traction ngayon.
Hindi na natutulog yan eh. Oo.
Siguro sometime in the future, pag meron na akong time na let's say, pwede kong i-let go yung some parts of yung social media na, oh ito, okay na siya on its own.
Mm. Yeah.
Nagsusust- like parang kaya niya na i-sustain yung sarili niya.
Oo.
May time na ako para sa isa. Parang ano lang naman eh, parang sa akin lang, hindi ko rin iniisip masyado yung pag naging successful to, tsaka ako sasaya. Pa,
Yung bang perspective mo doon, parang more chances na Mag-boom o
Um, that's, that's one. I wouldn't, hindi, hindi ako, hindi ko itatanggi yun.
Oo.
Pero hindi yun yung major, ano, hindi siya yung major na factor na nagpi-play dun sa kung bakit merong multiple pages.
Oo.
Parang marami kasi akong parang interest. So ang ginawa ko is sine, ano, sinegregate ko sila.
Oo. Oo.
Kumbaga nagse-search ka pa kung ano yung trip mo or
Hindi not necessarily yun, kundi yung parang let's say mahilig ako magpicture,
Oo.
Hmm.
pero may iba't ibang uri ng picture, merong digital, may analog, merong instant.
Oo. Oo. Oo.
So ang ginawa ko na lang is parang okay, since ginagawa ko itong, itong, itong mga uri ng picture na to, parang may kanya-kanya silang basket.
Mm.
So parang may mga taong ito lang ang gusto. May mga taong,
Parang album kumbaga sa photos, maganda album.
oh, may kanya-kanya kang album. Parang ganun. Tapos tulad nito, um, meron akong main channel na podcast. Meron din akong main channel na fashion lang.
Hmm. Oo.
Na parehas ko namang ginagawa.
Oo.
Yeah.
Tapos, recently, <laughs> meron naman akong isa pang channel na tungkol sa mga cinematic videos.
Ay
Pero yung cinematic videos na yun, dinadump ko lang dun yung clips from main channel na cinematic shots.
Oh, yeah, yeah. Oo. Parang kina-cut mo lang, yeah, yeah.
Oo, pero hindi ko siya iniisip kung mag-grow. Parang masaya lang ako na may maipost na ganun.
Mm.
Tapos recently lang, itong past two weeks, parang nag-blow up yung isang fifteen minute, fifteen second video. Tapos ka ngayon, umabot siya ng one hundred subscribers. Pero hindi ko yun goal. Like parang hindi ko gino-goal na, oh, kailangan maging malaki itong channel na to.
Oo. Oo.
Parang akin lang, kung may mapap...
Meron akong napanood sa ano mo, eh, sa highlights mo yung two K views, yung about sa phone, yung twenty four ano twenty percent, eighty percent something.
Ah, parang eighty twenty principle yung sa amin ni Kurt.
Yeah, yeah.
Oh yeah, but, yeah, yun.
Oh, yeah, yeah. Yeah, yeah.
But anyway, yun nga, yung parang sinasabi ko lang is, parang sinesegregate ko sila into different baskets depending sa kung ano yung interest ko. Para depende sa, kasi may, alam, alam kong may mga tao ring interesado eh.
Pero ano, eh, skill din yun kasi na napo nabibigyan mo ng time yung mga, eh, madaming bagay, eh.
Oo.
Hindi lahat kayang gawin yun.
Yeah.
Ako hindi ko kayang gawin yun.
Pero hindi ko siya sinasuggest, <laughs> especially kung, kasi kung ako sa inyo guys, I would suggest yung ginagawa ni Kurt.
Oo, oo.
Kasi sometimes nangyayari sa akin.
Hindi para sa lahat, hindi para sa lahat yung ginagawa mo, oo.
Oo. Tsaka sometimes parang, minsan may times na sumasabog yung, hindi mo sumasabog, pero parang shit, parang anong uunahin ko?
Special ka. Special guy. Hmm.
May nangyayari sa akin yun.
Oh, yeah, yeah.
So minsan, kung meron kayong, kung nagsisimula pa lang kayo, mga bata kayo, meron kayong, normal sa tao na magkaroon ng more than one or two passions.
Hmm.
And hindi mo kailangan pumili doon.
Hmm.
Kasi nabasa ko sa isang libro na parang pag may passion ka, you're dumb if you actually start choosing one.
Anong libro 'to?
Um, I don't know how to steal like an artist yata yun.
Oo, oo.
Parang si Austin Kleon yung, <laughs> Austin din, Austin Kleon yung pangalan. Sabi niya, once you start doing yung passion nyo, bawat isa sa kanila, hindi mo na-realize, since passion mo sila lahat, eventually, nagmi-merge sila isa-isa.
Mm.
Tapos, it makes your own, let's say kung creative creator ka, gumagawa ka ng sarili mong content, tapos, ang fuel nun is yung tatlong passion mo na yun.
Mm, parang la
Oo, oo.
So, hindi
lalong gumaganda yung isang bagay na yun dahil sa
gumaganda siya kasi unang-una sa lahat, nagiging unique siya sa'yo.
Oo.
Kasi ikaw yun eh. Tatlong passion mo na yun. Not necessarily na yung tatlong passion mo is yun din yung passion ko, yun din yung passion ni Kurt, di ba?
Oo.
Parang let's say passionate ka sa pag-business ng kape.
Hmm. Hmm.
Meron ka pang let's say dalawa pang passion. And yung dalawang passion mo na yun, maaring parehas tayo, maaring hindi. Yung passions ko, maaring parehas tayo, maaring hindi.
Hmm.
Parang ganun. So parang ang akin lang is, I guess is, meron akong passions na kaya ko siya ginagawan lang ng mga ganong specific baskets is parang, okay, kung may taong makaka-relate dito, then good.
Mm.
Hmm.
Yun lang naman eh. Parang sa akin is hindi laging pera at the end of the day.
Yeah.
Parang honestly, napupuyat ako. Ang nanonood lang minsan ng ibang views is like tatlo, apat.
Yeah.
Pero masaya ka na?
Masaya ako kasi like may nagko-comment minsan na, oh,
Oh.
Ah.
I have I I uh, I needed this video. Isa lang yun.
Oh.
Ah.
Kumita ka ba doon? Hindi. Pero like alam mo na may
Pero masaya ka?
Oh.
napasaya ka.
Yeah.
Yung gano'n, kumbaga may na-inspire ka.
Hmm.
May natulungan ka.
Totoo yan, totoo.
Yun lang, di ba?
Hmm.
Kasi nga tulad nung ito, ah, may magandang example dito kay Austin na nag-usap kami nung last week.
Hmm, sa kotse, sa kotse.
Sa ko, tapos ano ang nangyari, bumibili siya, bumibili siya sa drive-thru ng kape.
Sa court.
Bumibili siya ng kape sa drive-thru. Tapos merong isang tropa na nakita si Austin na bumibili sa kapihan. So ngayon sabi kay, tas yung tropa na yun, meron siyang ano parang nagbabike, nagmamotor sila. So may kasama niya yung mga kapwa niya nagmomotor. Sabi kay Austin, since siya na yung nandun sa drive-thru is pwede bang makisabay, makibili, para hindi na sila pipila. Tapos sabi ni Austin, bini- nilibre niya lahat. Hindi lang yung tropa nakilala niya, kundi nilibre ni Austin yung tropa ng tropa na rin.
Hmm.
Sabi ko, anong reasoning behind doon? Ba't mo sila nilibre lahat? Parang sabi niya kasi is, pay it forward. Parang sabi niya, hindi mo masasabi sa isang araw na itong taong to, eh nilibre ako. Eh, let's say, nasiraan siya sa highway, tapos nakita siya nung nagmomotor na parang, oh, ito yung nanlibre sa akin ng kape nung, I don't know, last year,
Totoo yan.
Hmm.
whenever that was. Like, hindi mo alam na may good karmang babalik sa'yo just because meron kang natulungan tao.
That's true, yeah.
No.
And para sa akin, nag-resonate yun kasi, di ba?
Bait naman ni Austin, grabe.
Sana wag ka munang kunin ni Lord. <laughs> Parang yun, di ba?
Oo.
Parang yun lang din yung sa akin na minsan, may mga bagay na hindi mo mami-measure o hindi nababayaran ng pera.
Oo, totoo yan.
Mm, tama.
Na parang may na-inspire kang tao, pero at the end of the day, ang,
Hindi mo alam end of the ro ah, end of the
oh, na parang, parang masasabi, di ba?
Kung sinong tutulong sa'yo, kung ano, yeah, yeah.
Or let's just say, kung yung na-inspire ko man na bata o tao man yun na, or let's just say, ito naman na medyo, medyo sensitive to na maaring depressed siya and you don't know ano pinagdadaanan ng depressed na tao, nabasa niya yung quote dun sa nilagay kong cinematic video, medyo na-uplift siya. Tas,
Mm.
Oo, yeah.
tas naalis siya dun sa, sa dark space na yun na parang, oh okay, medyo may, meron pang hope sa buhay. Alam mo yun, yung sinasabi ko na
Mm.
Yeah.
ganun. Hindi mo masabi na minsan hindi ka man sumikat, pero may isang buhay kang napabago.
Na nabago, yeah.
Oo, totoo yan. Totoo yan.
Yun, yun yung, yun yung, yun lang yung masasabi.
Oh, bigyan mo palakpakan mo, Austin.
Sino ba ako ba? <laughs>
<laughs>
Ano pala to eh, yung ano, eh yung gusto ko pag yung tumutulong ka, hindi mo binabrag eh.
Oo, di ba?
Hindi mo binabrag, parang
Naikwento ko na-open ko lang kay Erwin yung para.